Hello fellow grower, magandang araw po. Quick update lang tayo doon sa video ko kung paano mag-alaga ng tanim na ampalaya na nasa container. So doon sa video yon ay uh, isa sa pag-aalaga na sinabi ko habang lumalaki ang ating tanim na container, ah sorry, ang <laughs> ating tanim na ampalaya ay uh, magtopping tayo. Putulin natin yung uh, kanyang uh, talbos. So ito yung pinagputulan doon sa video na yon. At ang uh, gaya ng sabi ko nga, may encourage natin itong ating ampalaya na maglabas ng mga laterals pagka pinutol natin itong uh, kanyang uh, talbos. At uh, ngayon nga, ayan, naglabasan na yung kanyang mga laterals. Ilang araw pa lang po yan, biglang lumago yung kanyang mga uh, sanga. Naglabasan lahat. Ayan, ito dito, ayan oh. Ayan. And then, ando na sa taas. Ang bilis niyang humaba. So dito naman, nang putulin ko siya dito sa taas, lumabas dito yung kanyang uh, lateral. At ayun, nasa itaas na ganon. So bukod doon, dito rin, lumago na rin yung sangang nandito na maliit. At uh, eto na siya, oh. Ayun, papunta na doon. So maraming lumabas na laterals nang uh, putulan ko siya ng talbos. At uh, dito naman sa isa, dalawa sila na pinutulan ko. Ito yung isa. Ayan. At uh, ayan, lumabas na rin dito. Pataas na ganyan. Ayan. Mahaba na siya. So dito rin, may lumabas din dito sa kanyang uh, main stem. Itong isang ito. And then mahaba na yan. Ayun, papunta naman doon. Ito pa isa. So ilang araw pa lang na natataping ito, pero gaya na nakikita mo ay uh, medyo kumapal na itong uh, gumagapang sa aking trellis. Hindi na isang stem lang na diretso. Ngayon meron ng uh, mga sanga-sanga na ganun. At later on ay uh, itong uh, aking metal uh, wiring na to, mako-cover na yan ng uh, foliage nitong ating ampalaya. Now, uh, isa rin sa dapat natin gawin habang itong ampalaya ay uh, hindi pa natin in-expect na magbunga, ano po, ay dapat tanggalin natin yung kanyang mga bulaklak. Ayan. So bata pa itong ampalayang ito, so hindi pa siya dapat na hayaan natin na magbulaklak. Tatanggalin natin to.
Yan. Dito pa, nagbubulaklak din siya. Yan. So tanggalin natin yung bulaklak. Anyway, ito naman bulaklak na ito, actually, uh, pwede kong hinayaan siya. Kasi po ito ay bulaklak naman ng lalaki. Itong bulaklak ng lalaki naman ay hindi naman dito nanggagaling ang bunga. Ito po kasing ampalaya ay uh, dalawang klase ang bulaklak. Meron bulaklak ng lalaki, meron din bulaklak ng babae. So ang laging nauunang lumabas dyan ay bulaklak ng lalaki kagaya nito. Yan. No, sabi ko nga, pwede namang hayaan ito kasi lalaki naman ito eh. Pero pag nakita nyo ay bulaklak ng babae, ano po, yung bulaklak ng babae, yun yung meron na kagad bubot na nakakabit sa puwit niya. Yun, babae yun. So pagka meron lumabas na ganon, habang bata pa yung inyong uh, tanim na ampalaya, ay tanggalin siya. Kasi hindi pa natin dapat uh, pilitin yung ampalaya na magbunga. Dapat siya ay gumulang pa, lumago pa, uh, maging woody or lumaki hanggang uh, pencil size yung kanyang main stem. Yan, bagay na bagay na po na magumpisang magpalabas uh, ng bunga yan. Alright, so this is a very short video. Update po do sa ating uh, pag-aalaga ng uh, tanim na ampalaya sa container. At dito nga pala, ano, maidagdag ko din, tuloy-tuloy pa rin yung pag-fertilize uh, natin sa kanya. So ito yung ganitong itsura ng aking ampalaya. Kape-fertilize ko lang sa kanya. Diniligan ko po siya ng uh, magkahalong triple fourteen at uh, calcium nitrate. So yun na po ang dinidilig ko sa kanya on a weekly basis. At uh, isa pa, kung nakikita mo, wala kang makitang sinira ng insekto sa mga dahon niya. Magaganda yung kanyang dahon. Ito po ay dahil sa regular din yung pag-spray ng uh, insecticide sa kanya on a weekly basis din, para maintenance lang, para hindi siya uh, sirain ng uh, insekto. Meron pang isa dito, oh. Nasa ibaba naman siya. So ipasok natin dito sa loob. Para dito siya gumapang. Alright. Hanggang dito na lamang po. Update lang tayo dito sa aking ampalaya. Maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa mga iba pang videos ni Late Grower. And soon, magkakaroon din tayo ng video tungkol sa pagtatanim ng kalabasa sa container. Bye-bye!